Sa tulong ng komunidad at sa mahigpit na koordinasyon sa ibang ahensya ng pamahalaan, halos 7 milyong pisong halaga ng shabu ang nakumpiska ng mga otoridad sa naging buy-bust operation sa Butuan City.
Hindi na nga nakapalag ang dalawang drug personality matapos basahan ng warrant of arrest sa paglabag sa kasong Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang report mula kay Patrolwoman Mary Grace Kibiay.
Dakong alas 6:30 ng hapon nang sinalakay ng mga operatiba ng Regional Drugs Enforcement Unit, RSO 13 at BCPS 3 ang isang lodge sa Barangay Kalayaan, Butuan City na kung saan dalawang individual ang naaktuhan pang gumagamit ng ilegal na droga noong Marso 4 ng taong kasalukuyan. Kinilala ang naaresto na sina alias Junri, 44 na anyos, residente ng Barangay Diego Silang, Butuan City, at si alias Nonoy, 47 anyos, residente ng Purok 4, Barangay Santa Fe, Esperanza, Agusan del Sur, na pawang mga high-value individual. Sa operasyon, nakumpiska ang limang pakete ng shabu at isang pakete ng buy-bust item na tinatayang nasa 1 kilo at 50 gramo na nagkakahalaga ng 6,800,000 pesos, buy-bust money na 100,000 pesos at iba pang mga drug paraphernalia. Sa ngayon ay nasa kustodiya ng Regional Drug Enforcement Unit 13 ang mga naaresto kabilang ang mga nakumpiskang ilegal na droga at mahaharap sa RA 9165. Bunga ng patuloy na pagpapaigting ng kapulisan ng Caraga sa kampanya laban sa ilegal na droga, unti-unting nababawasan ang talamak na ilegal na droga sa ating bansa, alinsunod sa layunin ng ating Pangulo na maging drug-free ang bagong Pilipinas.
Mula dito sa Police Regional Office 13, ako ang inyong PNN Correspondent, Patrolwoman Grace Kibian, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.